Ang video po na ito ay tungkol po sa mga babaeng hindi po nagkakaanak. Meron tayong mga kaubayan na may mga problema po sa matris na kababaihan kaya hindi po sila nagkakaanak. Meron po tayong mga halamang gamot na may kakayahan po na ayusin po yung matris ng isang babae para magkaanak, mga kababayan. Ang halamang gamot na yon ay ito po. Ito yung Carabao grass. Carabao grass po ito, mga kaubayan. Ito, mahaba po ito. Tignan po natin, mahaba po itong Carabao grass na ito. Oh, binunot ko lamang po ito, itong Carabao grass na ito. At itong kayumkom. Itong kayumkom na ito ay isang uri ng halamang gamot na kahit gaano na po katagal ay lagi pong nakakayumkom yan, tuyong-tuyo. Pero pag linuto mo po ay bumubuka. Ang trabaho po ng dalawang ito, itong halamang gamot na ito, ay sa matris po ng isang babae. Ibinubuka niya po yung matris ng isang babae, mga kaubayan, at ito naman po ay pampakapit po ito. Para sa ganon, pag yung naglaro yung mag-asawa, mga kaubayan, ay papasok po yung itlog ng lalaki at pupunta po doon sa pugad bata. At doon po, maiipon po yun hanggang sa mapisa. Yan po ang trabaho ng halamang gamot na ito, mga kaubayan. Ang proseso po ng paggamit nito ay pinapakulo po. Katulad po niyan, nagpakulo na po ako, mga kababayan. Ipinapakulo ko na po at ipapakita ko po yung tamang proseso at yung itsura po nitong kayumkom na ito, na ito po ay nabubuhay, bumubuka po. At titingnan ko lamang po, baka kumulo na yung pinapakulo ko, mga kaubayan, para maipakita ko sa inyo ang itsura ng kayumkom at ang lasa niya po. At itong Carabao grass pag naluto po. Saglit lamang po at kukunin ko po, mga kaubayan. Ito po, mga kaubayan, luto na po. Luto na po. Whew, mainit. Ito na po yung itsura ng kayumkom. Yung kayumkom, mga kaubayan, ito po. <coughs> Itong itsura niya, pag hindi pa po naluluto, pag hindi pa po nabubusan ng tubig na mainit, ngayon pag naluto na, ito na po ang itsura niya, buhay na po. Ito na po, nabubuhay po sa init yan, sa init ito, mga kaubayan. Yan po ang sikreto niya. Ang trabaho nito ay yung mga matris ng babae na sarado.
na may diferensya. Ibinubuka niya po na ganito, parang nabubuhay po. Yan, pag pinakulo, katulad po nito, buhay. Matagal na po ito na tuyong-tuyo. Ito po, ayan. Yan po ang trabaho niya, yung matris ng isang babae. At ito naman po, itong paragis na ito, pinakulo ko po, mahaba po ito. Ang trabaho naman po nito ay pampakapit po. Pampakapit po sa mga babaeng madaling makunan. Yan naman po ang sikreto nito, mga kababayan. Yan, o, tignan ninyo. Nabuhay po, naging sariwa po. Naging sariwa po sila, katulad din po nito. Itong kayumkum na ito, naging sariwa po, nabuhay po. Nabuhay po sila sa pamamagitan ng init ng tubig. Ganyan po ang trinatrabaho po nito, yung mag-asawa po na hindi nagkakaanak, itong kayumkum na ito, mga kababayan. Ngayon po, itong sabaw niya po ay ito ang iinumin. Ito ang iinumin. Oh, mainit. Ito po ang iinumin para trabahuin niya po yung matris ng isang babae doon sa loob. Ito po. Mainit, mga kababayan, hindi ko po mainom ng diretsuhan ito. Mainit po, mga kababayan, hindi ko po mainom ng diretsuhan ito. Ito po ang kulay niya, oh. Yan po ang kulay niya. Yan po. Ang lasa niya naman po, ang init. Ang lasa niya po, masarap po. Parang linagang mais po. Yung pinaglagaan ng mais. Yan po ang trinatrabaho ng halaman na ito. Itong kayumkom, ang trinatrabaho po nito, yung matris ng isang babae. Pinapabuka niya po yan. Binubuhay niya po yan, mga kababayan. At ito naman po, ang trinatrabaho nito, yung pampakapit po. Ito. Kasi meron po tayong mga kababayan na kababaihan na ang dali pong makunan, mga kababayan, kaya sa pamamagitan ng dalawang uring halaman gamot na ito ay magkakaroon po ng anak yung mag-asawa na gusto po nilang magkaanak na hindi po nagkakaanak. Pakishare naman po ang videos na ito, mga kababayan, para malaman po ng ating mga kababayan ang kahalagahan ng halamang gamot na ito. Marami pong salamat.